Ito, meron akong napulot dyan sa ano, may napulot akong ganito, mga seal dyan sa floor. So ito ngayon ang ilalagay natin dito sa ano natin cable kasi maluwag siya. Ang ginagawa ko dito, lalagay ko dyan. And then kalang para maigpit. Kasi babalik ko doon sa ano niya, sa hose. O yan. Para maigpit lang. Alright, nandito yung inilagay ko. Ito guys, oh. Mapapansin nyo ito. Ito. Seal yan, plastic. Ngayon. Ayan. So, tingnan natin doon kung okay siya. Alright. Oh, wala pa rin. Wala pa rin siya ano, brake light. I-try natin ulit. Oh yeah. Wala pa rin siya.